Huwag na lang talagang pansinin ang Kingan at mga toxic na basher sa social media. Mas magandang sa positibo at nakakaaliw na posts ang pansinin natin, di ba? Sa gitna ng pagsubaybay sa kalagayan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands, nagawa pang makipagharutan sa ilang magagandang taong napapansin natin. Pansing-pansin ang close-in security ng Vice President Sara Duterte na pinsan niya pala, si Raven Snapper. Ang sabi sa Facebook, si Raven Snapper ay isang Philippine Navy officer mula sa Cordillera Administrative Region, Luzon. He is the youngest among three siblings who are all Navy officers. Nag-graduate na top sa kanyang class mula PMA Sinaglahi ng Batch 2015. Siya ang palaging kasama ng Vice-Presidente sa lahat ng mga pinupuntahan niya, at kasama niya sa ito sa Netherlands. Kitang-kita siya sa likod ni VP Sara, at kapansin-pansin ang kaguwapuhan ng tsinitong security ng ating Vice-Presidente. Kaya bukod sa mga nagko-comment para sa dating Pangulo at kay VP Sara, meron ding mga nagko-comment ng mahaharot na mensahe para kay Raven Snapper. Kaya malamang na magiging celebrity na rin ito kapag sumikat na ito sa social media. At least, kahit paano napapagaan ang bigat ng mga ganitong balita.